Okay mga kamukil, magandang gabi, no? So edit tayo mga kamukil, uh, ano tayo, voice over, ano? So gabi ako na voice over nito, kaya magandang gabi tayo. So kung nakikita nyo mga kamukil, ito yung project na kung saan iba yung nagtrabaho nito. Sa umpisa yung mga nag-layout, no? Hanggang ako yung nakasalo mga kamukil, kasi napalitan yung mga unang nagtrabaho dito. Uh, tayo yung nakasunod. Uh, pagdating ko dito mga kamukil, meron na tong bubong, meron na tong pormado na siya, bahay na siya talaga. Yung kulang lang nito, yung mga skim coat, meron na, no? Uh, mula sa loob mga kamukil hanggang labas ng bahay, meron ng skim coat ito. So ang sinimula namin trabaho dito mga kamukil, pagkikisami ng P V C ceiling. Yan yung ano natin, mga spandrel. Itong kisame sa labas mga kamukil nakikita nyo, kami na yung nag-install niyan, no? Tapos pagpipintura. So sa pagpipintura, ako lang yung tumitirada dito mag-isa sa pagpipintura mga kamukil. Ang nangyari dito, nakikita ko yung pagbabatak nila ng skim coat. Ah, kulang pa, no? May mga kailangan pa akong i-retouch. So inayos ko muna yung mga pag-i-skim coat. Uh, mula pag-prepare mga kamukil hanggang pag-final, ako lang mag-isa, wala akong body dito, wala akong kasama. Oh, yan kung nakikita nyo, nasa labas na ako. Sa loob nito mga kamukil, tapos ko na nayari lahat sa loob. So ito na yung pinakahuling part ng pipinturahan ko mga kamukil. Napapansin nyo, naka-primer na yan ng solvent, no? So na-check up ko na din yung pagmamasilya ng skim coat dyan. Uh, pagkatapos ko na primer ng solvent, niliha ko siya mga kamukil, pinadaanan ko na siya ng use na na two forty. Yan. Pagkatapos ko siya nadaanan ng two forty, yung ano ko lang doon, habol. Kasi sa pagpa-primer natin, lalo na kung solvent, may mga matulis-tulis na bagay, mga bilog-bilog na bagay, dumidikit talaga sa wall, hindi maiiwasan yan. Kaya padaanan muna natin ng liha para magiging uh, flawless siya. Kung hahaplusin natin, walang sasabit sa ating palad ng mga matutulis na mga bagay. Lalo na pag brush natin o roller brush na ginagamit natin, eh, nagtitipid tayo kagaya sa akin mga kamukil. Mula sa loob ng bahay hanggang palabas ako mga kamukil, tatlong roller brush, brush lang yung nagamit ko dito. So dahil tinitingnan ko rin yung may-ari, dahil sa unang nagtrabaho nito is lampas na dalawang buwan yung trabaho nito, hindi pa natapos, anim sila na tao. So nakikita ko, tamadong-tamado na yung may-ari dito sa gastos. Kaya ginawa ko yung makakaya ko mga kamukil, kahit papano uh, makatipid naman sila, no, sa pamamagitan ng mga brush, mga maliliit na bagay. Pero pag mat, uh, ayos natin sa paggamit yan, may ano tayo sa may-ari, makakatipid yung may-ari kahit papano. So ito mga kamukil, arawan ako dito, no, dahil uh, nakikiusap sa akin yung kaibigan ko, yung kumuha sa akin dito. So pumayag ako ng arawan dito. Uh, first time ko itong mga kamukil na tumanggap ng arawan talaga. Malimit sa akin talaga. Uh, pakyawan, labor materials, no? Yun yung kadalasan sa akin. Uh, hindi ako pwede sa arawan kasi may mga kasama din ako. Yan, nakapag first coat na tayo mga kamukil ah. Sa kulay, yan po yung kulay na tinimpla ko mga kamukil. Ako lang din yung nagtimpla yan. So kung napapansin nyo mga kamukil, dito, ah, uh, kinukulayan ko na yung mga grills, no? So yung pundasyon ko dyan sa grills mga kamukil, pag primer ko sa wall, sinali ko na lang yun yung uh, grills mga kamukil. Dating black yan mga kamukil eh. Ang sabi ng nagpapatrabaho dito, hindi nila alam nung unang pinturang kinuha na kung ano yung ikukulay, pati sa mga pintuan, pati sa mga hamba mga kamukil, naka-epoxy primer black lang yung gamit nila. At ang sabi daw nung una, okay, tama na daw yun, aayusin lang, no, yung mga kulay na yun. So dito mga kamukil, dalawang color lang yung pinabili ko dito. Ah, uh, semi-gloss na white at saka burnt umber na oil tinting. No, yun lang yung pinabili ko dito sa may-ari. Tapos ako na yung nagmaniho, ako na yung mga nagtimpla. So itong nakikita nyo kulay sa labas mga kamukil, light lang siya. Ako lang din yung bumanat sa pagtimpla niyan. So dahil wala na akong ibang color mga kamukil at hindi din makapagbigay sa akin yung nagdadala sa trabaho dito kung ano yung mga gusto nilang kulay, ako na lang din yung uh, nag-isip ng paraan na kahit papano, uh, sana magustuhan ng may-ari na para sa akin din maganda naman itong ganitong pagka-style ko. Dahil marami akong burnt umber mga kamukil, ang ginawa ko, hinaspi ko ito dito sa may grills. Ayan, kung napapansin nyo, nakahaspi siya mga kamukil ng light lang kasi napapansin nyo, light lang din yung aking binanat na kulay dito sa labas. No? Binagay-bagay ko lang siya mga kamukil. Yan po ay sobra ng burnt umber doon sa ating mga pintuan. Tsaka may sanding sealer pa. Kaya naisipan ko, sayang naman hindi magamit. No, kailangan mauubos yung mga pintura lahat na pinabili ko. So, sa awa ng Diyos mga kamukil, may kunting natitira talaga sa burnt umber. Pero hindi nalugi yung may-ari yon kahit may kunting natitira. Kunti lang naman, no, yung natitira. So, lahat ng grills dito mga kamukil, ihaspi ko to, no? Ihahaspi ko to para babagay din siya sa kulay ng uh, wall natin. Tapos yung ating pintuan is uh, nakahaspi din po yan, no? Naka-burnt umber din po yan. Pero hindi ko nilalagyan ng mga grano mga kamukil at saka yung parang kahoy talagang tingnan. Normal lang na kapag ka-apply ng burnt umber natin, pinalilitaw lang natin talaga yung kahoy siyang tingnan. Ayan, kung napapansin nyo yung grills natin mga kamukil, comment lang mga kamukil kung ano yung tingin nyo. Basta ginagawa ko lang dito mga kamukil, sabot na makakaya kung mapaganda tong bahay na to, no? Kahit papano. Unang-una na mga na-encounter ko dito, yung mga pintuan, Nung ibinalik na namin, hindi pala nagkasya. Tapos sunod-sunod na yung mga minor problems. Pero pag tagpi-tagpiin natin mga kamukil o iipunin natin, palaki siya ng palaki. So ayan mga kamukil, ito na yung kabuang forma ng aking trabaho dito. Ayan o. So may tatapusin pa ako sa Monday mga kamukil, at yun yung aking tatapusin. Siguro uh, dalawang araw, no? Yung pinaka-budget ko nito o tatlong araw yung pinaka-estimate ko matatapos na siya. Kasi may lalagyan pa pala ng wall flashing, no? Kasi nung umuulan dito ng malakas mga kamukil, yan kung napapansin nyo, parang may sa may grahe niya, tumutulo yung tubig dyan sa pinaka-wall, dumadaan sa pintuan kasi walang kinabit na wall flashing sa taas. Kaya sinuggest ko sa nagpapatrabaho na kailangan malagyan ng wall flashing para walang problema. So yan po yung pinaka-forma mga kamukil. Yung ceiling nakikita nyo mga kamukil, ako na yung bumanat dyan. No? Ako na yung nag-design yan na ganyan talaga yung gagawin. Kailangan may parang pasya cover siyang tingnan, no? Hindi po yan pasya cover mga kamukil, ah. Uh, wall ang, uh, angle molding lang po yan yung binanat ko dyan, no? So nasa diskarte na yun kung paano natin tatrabuhin upang mapaganda, no? Kahit papaano mga kamukil, sa tingin ko naman, uh, napapaganda ko naman konti itong bahay na to. Yung kulang lang dito mga kamukil, yung pagpapakintab ng bricks. So sa Monday, ito na yung titirahin ko, yung pagpapakintab ng bricks. Thank you mga kamukil.